Kakatapos nga lang ng bagong taon at marami sa inyo ay may tirang prutas pa na nandyan sa ref nyo. For today's video, gawa natin ng mas special ang mga tira-tirang prutas naka-stock lang dyan sa ref nyo. Okay, so hiwain lang natin maliliit like this. Like, okay. Then sunod apple, medyo bulok na nga to, so tapon natin yan. Hiwa pa tayo ng isa. Yan, hiwain lang natin maliliit guys. Tanggalin nyo yung buto kasi hindi naman pwede na isasama natin yung buto sa gagawin natin. So, yan. At habang gumigilid nga ang aking camera, yan. May, pagtapos nyo mahiwa ng maliliit, hugasan nyo mabuti guys ah. Kasi pwedeng mag-cause ng pait kung di nyo hugasan. So, yan nga. Maghanda lang kayo ng all-purpose cream. Yan. Nabili natin sa Daddy Store. Then, condense. Yan. Tansyahin nyo na lang guys kasi ako tinatansya ko lang. So, wala akong maibibigay na eksaktong sukat. So, ganyan lang. Then, um, pag natansya nyo na, yan. I-blender natin. So, talagang parang mix na mix talaga yung all-purpose, all-purpose cream and condensed milk. So, ganyan lang. At ang ating blender is sponsored by Ryan Cadabos. Ayan guys. So, pag na-mix nyo na ng mabuti, yan, pwede na yan. At yung hiniwa natin prutas kanina, so eto na siya. Ayan, lagay na natin. So, make sure na hugasan nyo to ah. So, since mga tira-tirang prutas lang naman to, konti lang yung ginawa natin. So, para hindi lang tayo maboring sa kaka-, kakakain ng mga prutas na tira, tira natin sa ref. So, ganyan lang. Then, ihalo na natin yung mix. O, diba guys? Mas okay yung totoong prutas kaysa bibili kayo ng, um, mga, mga preservatives na nasa lata, fruit cocktail. So, mas, mas okay to, mas healthy. Diba? So, yan, dagdagan pa natin.
Tapos, kuha tayo ng keso. Yung natira nyong keso sa spaghetti nyo, tirahin nyo na rin. <laughs> Ilagay nyo na dyan. Oh. Diba? <laughs> So, ganyan lang guys. Oh, para hindi kayo naboboring. Yan, ganyan ang gawin nyo. Mas masarap, mas healthy. So, yun lang muna guys. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. At marami pa tayong susunod na video. Thank you for watching. Bye!